Shout out. <laughs> Hindi. Ito pa rin yan. Uh, may bago daw, kaya lang hindi ko pa nagagamit kasi hindi pa nakarehistro eh. Ngayon nag-email na sa akin yung ano, L T O. May ano na, O R na. Punta ako nga ngayon eh. Sige tol. Yeah. <laughs> Shout out. Magandang araw, F. Carlos. May kiram po. Yan, shout out sa mga nanonood. Magandang araw po sa F. Carlos. At sa mga nanonood sa akin, magandang araw sa inyo. Shout out sa inyo. Oh, dulas ah. Dami na namang udo ng aso dun sa bahay. Sa may ano, parkingan. Sana dito sa sa amin may mga nanguhuli din ng mga gagala-galang aso dito sa mga eskinita. Padala sa Baguio para ano. <laughs> Wala eh. Yung mga tamad na owner ng mga aso dito sa amin, pinapabayaan eh, pinapakawalan na lang yung aso nila para tumae kung saan saan eh. Maganda dito rin sana sa amin, katulad sa Marikina, may mga ano rin, yung nanguhuli. May mga N G O din na nanguhuli ng ano ba, ng mga tulad niyan oh. Mga asong pagala-gala, ayan oh, dami oh. Ayan oh. Kung saan saan na lang tatae yan, mga ganyan. Oh. Tingnan mo, naghahanap na siya ng matataihan niya. Nag-aamoy-amoy na sa lupa. Pag ganyan umaamoy-amoy na sa lupa eh, naghahanap na ng mga tataihan yan. Ay, shout out. Ayun, tulad niyan. Dami dito. Sana may mga nanguhuli rin dito ng ano, aso. Shout out sa mga kalugar ko dito sa F. Carlos. Dito, shout out tita. Tita Tess. Yan, dumating na nga pala yung ano ko. Ah, yung O R nung ano, nung ah, bagong motor na binili ni boss, yung gagamitin ko. Kaya, yun, malapit-lapit ng medyo pagpahinga ulit si Smash. Doon na lang ulit lagi ito sa ano, sa trabaho, naka nakatenga tuwing Sabado ko na naman lang ulit maiuwi ito dahil ah, good sign, good ah, Uh, nag-email sa akin si L T O at ipapakita ko yung pinaka ano niya, yung O R. In-email na sa akin yung O R. Kasi yung email address ko naman ang ginamit ko doon. Kaya malalaman ko kung kailan, uh, kung dumating na ang uh, O R. Kaya lang yung C R, hindi ko pa alam kung uh, kailan ma-re-release yun, kung kailan ma-ano. Yung official receipt pa lang na, na narehistro na yung uh, motor. So ayan, mamaya uh, ipapaprint ko na lang to kasi pwede na siguro gamitin yan eh. Kasi may official receipt na eh, na nakarehistro na. Uh, yung certification na lang ang uh, antayin natin. Saka yung plaka, ewan ko. Pupuntahan ko uh, next week yung uh, kung may plaka na. Kailan ba nire-release ang plaka? Pagka-release ba ng O R, may plaka na agad yun? Pero may plaka na dito, may nakadeclare na dito na number ng plaka niya. Pwede na namin pagawan siguro nung uh, parang improvise. May mga gumagawa ano eh. Yung parang ano lang, uh, fiber, fiber na plastic, yon. So good na naman tayo at may magagamit na tayong bago. Pero gustong gusto ko rin naman gamitin to sana si Smash kasi siyempre nababatak-batak ulit. Tapos uh, hindi siya natitengga. Mas maganda yun kasi hindi siya natitengga. Pero kailangan eh, kailangan may ganun talaga para medyo tumagal pa yung lifespan niya, para ano, at least mas tatagal pa siya, di ba? Kasi hindi siya masyadong nagagamit. Tuwing Sabado lang at Lunes, yan, magagamit natin siya. Shoutout ulit sa mga nanonood. Ngayon lang ulit na happy weekend nga pala. Sabado ngayon. Ayan, ngayon lang ulit nakapag-vlog. May binubuo na naman akong kanta. Nakapagpa-schedule na nga ako eh. Kaya lang parang nahihirapan ako mag bumuo kasi hindi ako makapag-focus. Minsan, gabing-gabi na ako dumarating. Minsan, maaga naman nakakasulat ng konti. Tapos kagabi, hindi, hindi ko nadugtungan. Ang hirap talaga mag-focus kapag ano, kapag yung pagod yung katawan mo. Mahirap makaisip ng mga ano, gagawin mo sa lyrics, yung ipapasok mo sa lyrics. Pero sa next month pa naman yon, sa third week. Third week of ano yon, uh, Third week ng August. <clears throat> Yan. Kaya medyo mata mahaba-haba pa yung ano ko, yung paghahanda na gagawin. Kailangan ko lang muna matapos yung uh, kanta, tapos saka ko na uh, kakabisahin. Kailangan before, bago matapos tong uh, buwan ng July, eh nabuo ko na. Para uh, yung mga ilang linggo na lang nalilipas, eh ano na lang yon. Kumbaga, pagkakabisa na lang ng kanta. Ganon ang ginagawa ko naman eh. Yan guys, nandito ako sa Biluna. Ngayon pa lang ulit, ah, ngayon pa lang ako, first time ko pa lang makaka. Ah, eto drop to sa pick up. Ito lang yung una kong lakad, una kong ride, una kong lakad. Kasi merong uh, ano dyan eh, may nanonood sa akin na uh, kailangan lagi ko itatama yung sinasabi ko eh. Paglakad eh, kung ano man, pag nilakad ko eh. <laughs> Dapat ira-ride mo. Pag nilakad mo, mapapagod ka. <laughs> Correction. Dito tayo, yan. Yala Smile. So, pag gusto niyo magpabunot, magpagawa ng uh, denture, at uh, magpagawa ng uh, mga zircon, zirconia, mga E max. O, dito na kayo sa Yala Smile. Yala Smile na kayo.
Remigio.
Magandang uh, hapon po.
Magandang dilag.
Baka, baka malagyan na lang kayo na nga.
Ayun.
Say hi to my vlog.
Thank Thank you. Ay, nag-vlog yan.
Yeah, thank <laughs> Opo. Yeah, Yala Smiles. <laughs> Thank you. Yala Smiles, dito lang sa video na. Sir, thank you, sir. Yan. Drop and pick up ako. Ito siya, oh, yan, S E C. Harap na harap lang ng S E C. Security and Exchange Commission. Yan, yan yung Yala, oh. Taas ah, yung may coffee spot na ano, yung pahabang building dito sa harap. Halos corner lang siya ng ano. Guys, ng eto, West ah, East Avenue, S Ab. Nandito na ako sa Vertis. Nandito na ako sa Vertis. <laughs> Ito yung pangalawa sa huli. Sarap bumitaw dito ng Manibela, oh. <laughs> Ang ganda ng daan dito. Mas maganda pala dito kaysa sa EDSA dumaan. Ay nako. Wala ka pang traffic. Di ka pa makikipagsiksikan doon sa EDSA. Oh, doon ang EDSA, oh, siksikan. <laughs> Bahala kayo dyan, di nyo alam to. <laughs> Kailan ko lang din nalaman tong daan na to. Yung sinasabi to ni parang Elvis eh. Oh, di ba? Vertis na agad eh, no? Rekta parkingan ka na agad. Ah, parkingan dyan, oh, pababa. Oh. Di ba? I've been living with a shadow so bare. I was searching for the cloud above my bed. I've been lonely for so long. We said the past that I can't get tomorrow. Morning. <laughs> I've been hiding with a cloud of the surfing. Konti lang yan yung ano, marami pa rin oh, kahit Sabado. Oh, para masaya ka, oh, dito ka na. Ayan, hindi ka na mahirapan mag-park. Pinahihirapan mo pa yung sarili mo eh. So, mamaya lang guys, bye-bye! Napakagandang araw ngayon guys, oh. Nandito ako sa tuktok ng aming bubong. Ayan oh. Siyempre, gagawa tayo nito. Kailangan natin palitan yung mga dati nating kinapal. Tatanggal din. Ayan oh, may butas na oh. Ayan oh. Ayan, butas. So ito mas malaki oh. <clears throat> Ayan oh. Ayan, laki oh. Hmm. Ba't kasi ginawan pa ng dugtungan? Pwede naman isang buo. Yung mga gumawa. Ayan, may dugtungan kasi dito kaya ang bilis nasira oh. Ayan oh. Pwede naman pala isang buo. Kasya. Dito, ginawan pa nilang dugtungan dito. Ayan oh. Ito, dugtungan to.
Ewan ko ba doon sa mga gumawa na yun. So, bali ganito lang paggamit niyan. Yan. Tapos unti-unti yan. Eh.